Hi guys! So, welcome to my channel. So, ito yung pinapakita ko nga pala ay Bickford's Prune Juice, 100% and no sugar siya. And yan pala yung baby ko and 1 month na ang nakalipas nung ipinanganak ko siya. And ako kasi, after ko manganak, nahirapan talaga akong dumumi. And nakapansin ko rin sa baby ko na parang constipated din siya, na pag dumudumi siya ay hirap din siya, naiiyak-iyak siya. Kaya, praise God, nakakita kami ng asawa ko ng prune juice sa Landers. And parang wala pa yata tong 200 pesos. Ayan, nung tinake ko siya, as in, after 1 o 2 oras lang, nadumi na talaga ako. Tapos, hindi siya matigas. Yun. And masarap talaga yung lasa. Para sa akin, kung kumakain kayo naman ng prunes dati, masasarapan kayo dito. Pero kung hindi, pero kung constipated kayo, try nyo na to mga moms kasi makakatulong talaga sa inyo. Ang isa pa sa nagustuhan ko dito, no sugar siya. Nagka-GDM kasi ako, kaya swakto para sa aking kapapanganak lang.